Ayun mga lakaynoy, welcome back to my channel. Today is magluluto tayo ng naimas, masiramon,
Pork sinuglaw with a twist sa gata.
At syempre, nagugutom naman tong belly ko. Kaya, let's do this! Ayan mga lakaynoy, mayroon tayong 1 kilong liempo at kalahating kilong atay ng baboy. So, hugasan muna natin ito mga lakaynoy. Hugasan muna natin maigi bago natin i-marinate. Hugasan pa uli natin, pangalawang hugas para mas malinis. Ayan mga lakaynoy, malinis na tong karne ng baboy natin. Ngayon naman, simulan natin mag-prepare ng pang-marinate natin. Mayroon tayong pipino, kamatis, luya, siling green, siling pula, kalamansi, sibuyas, bawang, kakanggata, toyo, paminta, suka pala, at ito yung paminta. Simulan na natin mga lakaynoy. Ngayon naman, magdidikdik na tayo ng bawang. At iwa-iwain na natin para madurog. Sasama ko na yung balat nito sa pagtimpla para dagdag aroma. Ayan mga lakaynoy, umpisa na natin mag-marinate. Lagay natin sa stainless smoker natin. Ayan, at yung atay, lagay na rin natin. Ibudbud na rin natin yung mga bawang. Lahat na natin yan. Iwan na pa tayo ng kalamansi. Tingnan lang sa gitna. Ngayon naman, piga na natin ang kalamansi at isama na natin yung balat. At maglalagay naman tayo ng paminta. Para may konting tamis, maglagay tayo ng 3 scoop ng asukal. 2, 3. At yung toyo, lagyan lang natin siya ng kalahati. Ngayon naman, ihalo na natin para mag-mix yung mga sangkap. Ayan, ihalo maigi. At pagkatapos natin i-marinate, i-set aside lang natin at i-marinate natin ng mga, hayaan lang natin siya ng mga 20 minutes o 30 minutes mababad. Slicein lang natin siya ng julienne cut.
Dito naman tayo sa sibuyas, slice na natin. Ayan mga lakaynoy, habang binababad natin yung pang-ihaw natin, so simulan na natin maggayat ng mga sangkap. Slice natin to, small cut lang to. Dito naman tayo sa kamatis, slice na rin natin. Ganun lang slice natin, pa-cube lang. Dito naman tayo sa siling green, julienne cut lang din. At dito naman tayo ngayon sa siling pula. Dito naman tayo ngayon sa pipino. At sa gitna, cube cut lang tayo. Mga lakaynoy, simulan na natin magpabaga ng uling. Lagay na natin yung parilya at painitin. Kaya mga lakaynoy, simulan natin mag-ihaw. Ayan, baliktarin lang natin mga lakaynoy. Ayan mga lakaynoy, luto na ang ating inihaw. Hanguin na natin at palamigin bago natin slicein. Ayan mga lakaynoy, simulan na natin maggayat. Saktong bite lang. Ganyan lang kalalaki. O, sakto-sakto yung pagkaluto. Dito naman tayo sa atay. Sakto lang yung size din.
Ngayon naman mga lakaynoy, ilagay na natin yung mga sangkap. Una natin yung luya, sibuyas, kamatis, pipino, siling green, at pula para may kagat, pamintang durog, at konting asin lang, suka. Pagpipiga tayo ng kalamansi, pero hindi natin sasama yung buto ha. Wala akong dalang strainer eh. Napapansin nyo yung mga lakaynoy, yung gata hindi natin iluto. Maluluto naman yung sa suka eh. Ayun mga lakaynoy, okay na tong sinuglaw natin. Ready to serve na to. Pwede na tayo mag-plating. Let's do this! Ayan mga lakaynoy, luto na ang ating sinuglaw. Simulan natin ito tikman. Ayun, gumamit ako ng service spoon ha. Lagay ko dito. Saka natin kamayin para mas masarap pag kinakamay. First bite. Ayos na ayos to. Kung may mga kanin kayo dyan, habang nanonood kayo, kumuha na kayo at sabayan nyo na ako. Damihan na natin. Ayan, mga lakaynoy.
Ayos. Iba may nilagay akong kakanggata. Tapos hindi mo malasahan. Dahil sa suka na nilagay ko. Kalamansi. Ayan mga lakaynoy pala. Kung may naririnig kayong ingay, medyo pagpasensyaan nyo. Kasi nandito kami sa ibang lugar, nakidayo kami. At makatabi yung bahay dito, kaya maingay. Tikman naman natin yung liempo. Oh. Sarap. Wala na mga lakaynoy. Yung ibang sinuglaw, eh, sinasama to ng tuna eh. Hindi ko sinama ng tuna. Tapos, minsan sinuglaw walang gata. Ito may gata. Tapos, atay ng baboy. Kaya mga lakaynoy, pagluto naman ito, madali lang. Marinate mo lang yung karne sa paminta, bawang, toyo, at kalamansi. Marinate mo lang siya, ibabad. Tapos, yung mga ibang sangkap naman, pipino, kamatis, luya, kalamansi, suka, at kakanggata. So, madali lang. Slice lang. Mix mo na yung mga sangkap, okay na. Tigil muna natin pagkain ng mga lakaynoy. Shout out muna tayo. Viloria family from San Diego, California and Dagupan, Pangasinan. Juliet Wakatsu from Japan. Kurt from Phase 5 Lincoln Heights. Maria Antoinette from Japan. Noel Salimbay. Noli David from London. Ian Labrador. Happy birthday sa'yo, Ian Labrador.
Ferdy Carpio from Saudi, Raymond from California, and Sasha Hailey Rivera. Shout out sa'yo at nandito kami sa place nila nag-vlog. Yun. Tuloy lang po tayo sa pagkain. Sakto lang yung anghang niya, mga lakaynoy. Kain lang tayo. Ayun mga lakaynoy, itong paggawa ko ng sinuglaw. Ayun siya na. Sinuglaw. Sinubukan ko yung gata kung anong magiging lasa talaga. So, okay naman. Kaya kung gayahin nyo, ayos na ayos din po. Laman saka atay yung ginamit ko dito. Ayan, pasensya na yun, nalilito ako sa po. Dalawang klase ng luto, sinugba saka sinuglaw, excuse me. <coughs> Excuse me, nabusog ako. Halos magkaparehas kasi. Ayan mga lakaynoy, paki-comment down below kung paano kayo magluto ng sinuglaw. So, paki-comment down below at syempre pakilagay na rin po yung lugar nyo kung saan umabot tong vlog ko. Salamat. Yan, puputulin ko lang yung pagkain ko. Shout out ulit po tayo. Kodi ko ulit tayo ha. Mr. Viloria and family from San Jose, California. Uncle Renz and Auntie Minnie Cruz family. Reno and Mervic Pabor family from California. From California po at Merry Christmas po sa inyong lahat. Thank you po sa mga bumili ng ticket for the Christmas Fashion Show. Congratulations to my daughter, Jasmine Jade Jase, for Christmas Fashion Show and Artistang Gapo. Best in Fashionista and Best Cinema Mobile Award. Congrats sa buong cast ng Saklob. Thank you, Derek Christopher De La Cruz. At binabati ko rin ng maligayang happy birthday si Natasha Nicole Ramos. Happy birthday sa iyo, Natasha Nicole. Ito po, tuloy-tuloy tayo sa pagkain. Ayos na ayos ito, subukan nyo.
Wala akong makita ng taba ah. Saan kaya yung taba? Nagtatago sa akin yung mga taba ah. Mas masarap yung taba eh. Taba na may laman. Ayos. Yan muna kayo na. Last bite na ako ha. Ayos. Busog na ang belly ko. Nabusog na itong belly ko. Kaya kung nagustuhan ito ng naimas, masiramon, sinuglaw with gata, please like, comment, and subscribe. Siyempre, i-ring mo na rin yung bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong putahe. Ako si Chef Boy TV, as your service. Hanggang sa muli. Kita kits. Salamat sa isang araw na naman natapos. Salamat po Lord. Thank you. Peace out. Bye-bye.